Hello guys, ito ang iyong Manay. Ito naman. Hello, hello, hello. Matagal tayong hindi nagkukumustahan. Kumusta kayo, guys? Ito po yung Manay, oh. Ang araw-araw na gawain ni Manay, nagluluto. Alam niyo naman, ang mga nakaalam sa akin, nagluluto-luto ako ng pangtinda sa umaga, guys. Hanggang tanghali, hanggang gabi. Kung may matira pa, guys. Kumusta, kumusta ang mga araw natin, guys? Ito si Manay. Lalong nag-girls dahil <laughs> dati nang girls, lalong nag-girls. Ayan, guys. Ayan, mga linuto ko, guys. Sana magustuhan ng aking mga suki yung sinasabi ko na patsambang luto. Patsambang luto lang, pero masarap naman daw. Marami naman nawiwiling bumili, guys. <laughs> Pinagtitiisan. Dilis. Ayan, tinortang dilis, guys. Yung makamasa lang na presyo. Ayan, guys, luto na siya, guys. Oh, i-display ko na siya, guys. Ayan guys, pinapalamig ko na yung mga soft drinks. Ayan. Yung mga soft drinks, guys, kasi yung mga boy sa hardware, gusto-gusto nila yung malamig na malamig na mga soft drinks at mga pampalakas energy yata ito. Yun, pampalakas nila itong Mountain Dew. Mahilig sila sa Mountain Dew, guys. Yan, pabibili pa ako maya-maya kasi konti na lang ang aking soft drinks. Ganyan, guys, araw-araw nating ginagawa, guys, kasi pag hindi daw, wala daw araro, walang pera. Pag hindi ka gumalaw, walang kwarta, walang pang-chilling, o walang pang-chilling kung hindi gagalaw. Ganun yun, guys. Di man ta di opisina. May lang tong di opisina. Eh, di alang ta sa balay, sa kilid sa balay. O di magtinda-tinda, aron may kwarta, may sapi ba? May papa kita permi oro-adlaw. Kaya hindi na ako masyado Pag-upload sa YT kasi alam nyo naman, sabi laging ginagawa ni Manay. Pero pag may time, bumibisita din naman ako, guys. Pinupuntahan ko naman yung mga solid, solid. <laughs> Ayan, guys, dahil may mga obligasyon tayo sa ating pamilya, dapat maging madiskarte tayo, guys. Ayan. Sa bawat mga tinatahak natin sa buhay, guys, para tayo makaraos, ay dapat hanap tayo ng mga para-paraan. Katulad ko, nagtitinda-tinda ng mga luto-luto, mga kaya lang sa bulsa ba. Dahil sa mahal ngayon ng mga bilihin, guys, tulad ng mga gulay, ang mamahal niyan, Diyos ko, guys, Ginoo ko. Ang mamahal ng mga gulay. Yan. Kaya dapat meron tayong suki. Magkaroon tayo ng mga suki-suki para tayo ay makamura. Kahit sa karne, o kaya ano, isda, mga lamas, dapat may mga suki tayo para tayo ay makatawad at saka makaminos presyo. Kasi pag suki ka, siyempre bibigyan mo rin naman ng ano, samuya pa, paonra, pabor, kumbaga. Por favor. O, di ba? <laughs> Por favor. Yan, guys. Tama na muna ang kwento ko sa inyo, guys. Kasi sa sunod naman tayo magkwentuhan, guys, ha? Kumusta kayo lahat dyan? Mga friends natin sa YT, sa mga hindi friends, <laughs> sa mga friend friends, at sa mga friends talaga. Regards, regards. Kumusta, kumusta sa lahat? Have a blessed morning to everyone. From Manay. Bye-bye. Thank you for watching.